Lalabas ako kaya magsa-sunscreen. Magsa-sunscreen ang inang to. See? Pati salamin ko, sira. Sira na siya. Wala na talagang magagawang tama. Oh. Huwag kang makulit. Kulit ka pa dyan. Pati salamin ko, hindi na lilinisan. Ang daming problema sa mundo. Dagdag dito yung akin. Sunscreen ba to? Yun lang yung gamit ko. Sunscreen. Sunscreen, tapos wala na siyang toner. There's no toner anyway. It's only sunscreen. Actually talaga kagising ko lang. Just walk and walk and walk and walk. Kagising ko lang talaga. Sino nagtanong? Wala. Char. Init sa labas. Uy. Bibili ako ng ano. Bibili ako ng bigas. Ang tubig ko. Everyone, pag hindi ako nakapag-upload or nakapag-live, it means wala na tayong load. Pag hindi na ako nakapag-update. Kasi, pero meron naman tayong ano, naka-premiere. Ayan, isupport niyo yan. Init eh. Init. Mainit dito sa Pangasinan. Pero alam ko sa Maynila daw, ano, ah, kaspa. Mas grabe daw yung init. Tama ba? Pag hindi na ako nakapag-upload talaga, I didn't upload na. Just enough. Meron tayong i-premiere. Tapos, patapos niyan, maglalagay tayo ng, ay ako pala. Maglalagay na ako niya ng pimple patch. Alam niyo kung bakit. Purple naman tayo, purple. Lahat na nabuksan na. Kasi pupunta ako ng labas and then, para hindi siya magkaroon ng alikabok. That's the purpose ng pimple patch. Today is purple. Purple yarn. Big one. Really big one. Yeah. Purple tayo today. And guys, make sure pag bumili kayo ng pimple patch is hindi siya plastic. Kasi ako naman din ay nabudol ako doon. Dapat talaga sticky siya para ma-absorb yung ano, yun. Ma-absorb ang mga lumalabas na. And by the way, kahit wala tayong ano, ano.
Cutie, cutie kaya siya. Hmm. Cutie, cutie. Karoon tayo ng star-star sa face. Hmm. Alam niyo, sa laman ng pimple patch na to, ay three hundred fifty-seven. Ang laman ng pimple patch na to. So, sa isang araw, ilan ang magagamit ko? one, two, three, four, five, six. six na. And then I have here one. Kasi nga, <clears throat> madaldal daw ka. Kaya yan, nagkaroon ka ng isa. Hmm. And it is so cute. Just a little, little, little. Yun ang purpose ng pimple patch. To protect the dust. Lalo na pag open ng ano. Yung buhay pa yung pimple mo. Sana magka-mins na ako. Kasi lumalabas na yung mga sumpaan. Lalabas muna ang person. Ibibili ng rice and the water. Ito, ang cute. Cute yan. Alam mo bakit ako kamot na kamot sa ulo ko? Kamot kong lisa. And then, pag ano mong legit talaga siya is meron siyang barcode. Ayun lang. Ay, naku. Ang init sa labas. Sobra. Ang aking salamin ay bumitaw na siya. Bumitaw. Di ang phone ko isa. Bumitaw na yung aking phone. I don't know. Mahulog siya kagabi. Ayun lang. Thanks guys for watching me.